Ang dakilang araw na si Tamanuiterā ay isang Diyos na may natatanging lugar sa panteon ng mga Maori. Hindi lamang dahil sa malinaw niyang kahalagahan bilang pinagmulan ng liwanag at init, kundi dahil din sa malalim niyang kaugnayan sa paglikha ng mundo at sa mismong buhay. Sa kosmolohiya ng mga Maori, sina Rangi at Papa ay magkadikit sa isang walang hanggang yakap, balot sa kadiliman. Ang mga Diyos na isinilang mula sa unyon na ito ay nabuhay sa masikip na lugar na iyon, nananabik sa kalayaan at liwanag. Isa si Tamanuiterā sa mga anak na ito, isinilang sa gitna ng kadiliman, ngunit nakatakdang magdala ng liwanag sa mundo. Nang mahiwalay ang kanyang mga magulang sa pamamagitan ng kanyang kapatid na si Tane, ang diyos ng kagubatan, umakyat si Tamanuiterā sa kalangitan at doon siya naging personifikasyon ng araw. Sa pagkilala sa pangangailangan ng liwanag upang umunlad ang buhay sa mundo, ibinigay ni Tane ang araw bilang regalo sa kanyang kapatid at pinalamutian ang katawan ni Rangi ng makapangyarihang pinagmulan ng enerhiyang ito. Sa kanyang pag-akyat, naging tagapagbigay si Tamanuiterā ng liwanag at init, mga mahalagang elemento para sa buhay sa mundo. Siya ay may kaugnayan sa paglago ng mga halaman, kasaganahan ng lupa at sa siklo ng buhay. Siya ang nangangasiwa sa tindi ng araw, haba ng araw at gabi, at pagbabago ng mga panahon. Ang kanyang presensya ay nagdadala ng init, sigla at enerhiya na nagpapalago at nagpapasagana. Sa kabilang banda, ang kanyang pagkawala ay nagdudulot ng lamig, dilim at pahinga ng kalikasan. Ang kaugnayan niya sa diyosa ng kamatayan na si Hinenuitepo ay partikular na nakakaintriga dahil siya ay sumasagisag sa liwanag at buhay, samantalang siya ay sumasagisag sa dilim at kamatayan. Ang kanilang walang hanggang sayaw sa kalangitan ay naglalarawan ng patuloy na siklo ng buhay, kamatayan at muling pagkabuhay. Bilang pinagmumulan ng buhay at enerhiya, si Tamanuiterā ay pinarangalan ng mga Maori sa pamamagitan ng mga ritwal, alay at panalangin. Ang pang-araw-araw na gawain ay nakabatay sa kanyang siklo at ang agrikultura ay lubos na umaasa sa kanyang mga biyaya. Ang mga tohunga na bihasa sa mga ritwal at kaalaman ng mga ninuno ay tumatawag kay Tamanuiterā upang tiyakin ang masaganang ani, maayos na panahon, at mapalayas ang madilim na puwersa. Nag-aalay sila ng pagkain at mahahalagang bagay sa mga banal na altar upang humingi ng kanyang pagpapala. Halimbawa, ang kalendaryong Maori ay nakabatay sa galaw ng araw na nagtatakda ng panahon ng pagtatanim, pag-aani at pagdiriwang. Ang mga pangunahing pista tulad ng Matariki na nagdiriwang ng bagong taon ng Maori ay tinutukoy ng paglitaw ng mga konstelasyong tumutugma sa siklo ng araw. Ang spiral, isang paulit-ulit na simbolo sa sining ng Maori, ay naglalarawan sa paglalakbay ng araw at sa mahalagang enerhiya na nagmumula rito. Ang kahoy na inukit na mukha ng tao na may malalaki at ekspresibong mata ay madalas na sumisimbolo kay Tamanuiterā na nagpapakita ng kanyang mapagbantay na presensya at karunungan ng mga ninuno.